Kung tunay kang nakatuon sa tagumpay, ang unang hakbang ay iwanan ang ugali ng pagmamasid sa paglalakbay ng iba. Napakadali ang mahulog sa bitag ng paghahambing ng mga tagumpay, estilo ng pamumuhay, bilis, at tanungin ang sarili kung bakit hindi pa nakakarating doon. Ngunit sa bawat pagkakataon na ibaling mo ang iyong atensyon sa labas, nawawalan ka ng pagkakataong tumuon sa sarili mo. Ang totoo, ang pagbibigay pansin sa iba ay nagpapalayo sa iyo sa iyong landas. Ang pagtuon sa sarili ang nagbibigay direksyon. Kapag huminto ka sa pagsunod sa ritmo ng iba at sinimulan mong tahakin ang sarili mong ritmo, magsisimulang magbago ang lahat. Ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa paghahambing. Ito ay nagmumula sa kalinawan, disiplina, at kahandaang gawin ang talagang mahalaga. Sa susunod na mga minuto, ipapakita ko ang mga panloob na pagbabago na nagpapaiba sa mga nabubuhay na nakakulong sa ginagawa ng iba mula sa mga nagtutuon ng lahat ng kanilang lakas sa sarili nilang paglago. Maunawaan mo kung paano iwanan ang paghahambing, kung paano patahimikin ang ingay ng mga panlabas na opinyon, at kung paano bumuo ng isang matatag na isip na nananatiling matatag kahit sinusubukan kang iligaw ng mundo. Isipin mo sa isang saglit na ikaw ang sentro ng iyong sariling pagkatao. Absolutamente lahat ng nangyayari sa paligid, bawat aspirasyon na iniingatan mo, bawat imahe ng tagumpay na nasa puso mo, ay nagsisimula sa loob mo. Hindi ito matalinghagang pananalita. Ito ay isang katotohanan, marahil ang pinakamakapangyarihan na maaari mong maunawaan. Ang iyong kuwento ay isusulat ayon sa iyong direksyon, basta't una mo itong isulat sa iyong isip. Sa buong buhay ko, pinag-aralan ko ng malalim ang mga mental na pattern ng mga taong itinuturing na pinakamatagumpay sa planeta, mga negosyante, inventor, leader, at palaisip. At sa lahat sila ay may nakita akong karaniwan. Ang panimulang punto ay hindi kailanman pera o may impluwensyang koneksyon. Ang simula ay laging isang tiyak na layunin at isang matibay na pananampalataya sa sariling kakayahan. Lahat sila ay gumawa ng isang desisyon, ang pamahalaan ang kanilang sariling kapalaran. Si Andrew Carnegie ay isang malinaw na halimbawa. Ipinanganak sa kahirapan sa isang simpleng bahay sa Scotland, dumating siya sa Estados Unidos ng walang yaman, walang estratehikong koneksyon, walang formal na edukasyon. Ngunit mayroong isang apoy sa loob niya, isang pananaw na napakatindi na hindi kayang patayin ng mga sirkumstansya. Napagtanto niya ang hindi naiintindihan ng karamihan, ang pinakamalakas na hadlang ay wala sa mundo, nasa ating isip. Hindi niya inaksaya ang oras sa pagsukat ng sarili sa iba. Hindi niya pinalago ang inggit sa yaman ng iba.
Pinapalit ang sarili sa harap ng mga mas may karanasan o mas masuwerte. Sa halip, lumubog siya sa kanyang sarili, pinag-aralan ang kanyang esensya, pinamahalaan ang kanyang sariling isip, idinerekta ang lahat ng kanyang mental at physical na pagtuon sa kung ano ang pinili niyang gawin, inatatag ang kanyang mga paa sa sentro ng kanyang pagkatao, at hinubog ang mundo sa paligid ayon sa kanyang kalooban. Ito ang aral na iginigit kong tanggapin mo. Tigilan ang paggambala sa kung ano ang nasa tabi. Ang pagtatagumpay ng iba ay hindi naglilimita sa iyong potential. Ang promosyon ng iyong kasamahan, ang mga tropiyong ipinapakita ng kapitbahay, ang mga papuri mula sa iba. Wala sa mga ito ang nagtatakda ng iyong tunay na direksyon. Hindi ka isinilang sa mundo upang katawanin ang mga pangarap ng iba. Ikaw ay narito upang bigyan buhay ang iyong sariling mga pangarap. Sa bawat pagkakataon na susukatin mo ang iyong pag-unlad gamit ang pamantayan ng ibang tao, hindi mo namamalayan, isinusuko mo ang bahagi ng iyong kapangyarihan. Inilalayo mo ang sentro ng iyong universo mula sa iyo mismo. At kapag ang iyong atensyon ay lumayo mula sa iyong kalooban at huminto sa pagpapakain mula sa sarili mong pinagmulan, ang iyong mga saloobin ay nakakalat na parang hamog, ang iyong mga aksyon ay nagiging mga reaksyon lamang sa panlabas na pampasigla, at ang iyong mga resulta, hindi maiiwasan, ay bumababa. Nakikita mo ba ang panganib na kinakatawan nito? Kailangan mo, sa madalit sabi, na muling hawakan ang kontrol ng iyong sariling isip. Kailangan mong maniwala ng may lubos na katiyakan na ang iyong mga prinsipyo, ang iyong mga ideya, at ang iyong mga layunin ay mayroong walang katumbas na halaga, na mas mataas kaysa sa anumang paghuhusga ng iba, mas mataas kaysa sa pansamantalang resulta, at, higit sa lahat, mas mataas kaysa sa lahat ng pangamba na daladala mo. Kapag sinimulan mong mamuhay mula sa sentrong puntong ito, ang buhay ay hindi na mangyayari laban sa iyo at, sa mahiwagang paraan, magsisimulang mangyari para sa iyo. Lahat ng tunay na nagbabago, nagsisimula sa loob. Bago pa man maitayo ang isang kahanga-hangang gusali, isang detalyadong plano ang maingat na iginuhit. Bago pa man magkaroon ng kayamanan, isang malinaw na pananaw ang nabubuo. Bago pa man magpakita ang kapangyarihan. Kaya tinatanong kita, ng buong intensidad, anong pananaw ang nananahan sa loob mo? Anong ideya ang nagliliyab sa loob mo na hindi mo na kayang iwanan? Huwag kang magtanong kung posible. Sa halip, tanungin mo ang sarili mo, sa akin ba ito? Dahil kung talagang sa iyo ito, kung ito ay sumasalamin sa iyong pinakalalim na pagkatao, kailangan mong itigil ang walang tigil na paghahanap ng pagtanggap mula sa labas. Huminto sa paghihintay ng mga random na senyales. Huminto sa pagsukat ng sarili mo ayon sa Ipahayag ng walang pag-alinlangan, ako ang gumagabay sa aking landas. Hindi ako narito para kopyahin. Ako ay narito para lumikha. Tandaan mo ito ng matibay. Ang pinakadakilang kaluluwa na nakilala ng mundo ay hindi bumangon sa pamamagitan ng pagsunod sa iba, kundi sa pamamagitan ng matapang na pakikinig sa kanilang sariling panloob na tinig. At ang tinig na ito ay nasa iyo rin. Hindi ka nito iniwan kailanman. Naghihintay lang ito na magpasya kang makinig. Manatiling matatag, bumaling sa loob, at simulan ang pagtatayo ng tanging buhay na ikaw lang, at wala ng iba, ang kayang itayo. Ikaw ang sentro ng iyong universo, at ito ay hindi mo dapat kalimutan. Sa buong kasaysayan, ang mga nakarating sa pinakamataas na antas, ang mga nag-iwan na malalim at hindi nabuburang marka, ay mayroong pambihira at bihirang katangian, isang matibay na pagtitiwala sa sarili. Ang pagtitiwala na ito ay hindi kapalaluan o labis na pagpapahalaga sa sarili. Ito ay isang matatag na panloob na paniniwala, isang malalim na katiyakan na mahalaga ang kanilang pananaw, anuman ang mga hindi malalampasang balakid, ang mga nakapapangilabot na hamon, o ang mga kabiguan sa daan. Si Thomas Edison ay isang klasikong halimbawa ng mental na katatagan na ito. Bumagsak siya ng higit sa 10,000 beses bago niya tuluyang nagawang makalikha ng dikuryenteng ilaw. Karamihan sa mga tao ay sumuko na sana matagal na bago iyon, napagpasyahan na sana nila na hindi sila nakalaan para magtagumpay. Ituturo na sana nila ang pisikal na pagkapagod, ang emosyonal na pagkapagod, ang mga taon ng walang bunga na pagtatangka, at simpleng huminto na sana sila. Ngunit sa Edison, hindi. Mayroon siyang napakahalagang bagay sa kanyang pagkatao, isang matibay na pananampalataya sa halaga ng kanyang mga ideya. Hindi inihambing ni Edison ang sarili niya sa mga sumusuko. Hindi niya tinanong kung bakit tila mas matagal ang kanyang tagumpay kaysa sa iba. Naunawaan niya ang isang prinsipyo na kakaunti ang nakakaunawa. Ang kabiguan ay hindi isang huling hatol, ito ay isang pagkatuto. Ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa kasanayan. Ang bawat bigo na pagtatangka ay isang likas na bahagi ng proseso. Ang bawat pagbagsak ay isang pagpipino ng pananaw. Ito ang uri ng kaisipan na kailangan mong linangin ng buong sipag. Taglay mo rin na nakakubli sa loob mo ang binhi ng kadakilaan. Naroon ito, naghihintay na pagkatiwalaan mo, naghihintay na gawin mo ang unang matapang na hakbang, nais na pakainin ng masipag na paggawa, matibay na disiplina at walang takot na tapang.
Ngunit higit sa lahat, hinihintay nito ang iyong panloob na pananampalataya. Ang paniniwala ay hindi isang luho, hindi ito isang pribilehiyo na ibinibigay sa ilan. Ito ang pundasyon kung saan itinatayo ang lahat ng tagumpay. Kung wala ang pangunahing paniniwalang ito, ang mga ideya ay nananatili lamang bilang mga kagustuhan, ang mga layunin ay nananatiling mahihimok na pangarap, at ang pinakamakapangyarihang mga regalo na taglay mo ay nananatiling nakakubli, habang ang pinakamalalim na pangarap ay naglalaho sa pagsisisi. Kapag binanggit ang pangalan ni Abraham Lincoln, agad natin siyang naiisip bilang matatag na pinuno, may katatagan at may namana. Gayunpaman, bago siya naging pangulo, si Lincoln ay dumaan sa isang landas na puno ng pagsubok. Nakaranas siya ng matinding pagkatalo sa eleksyon, bigo sa negosyo, at mga mapanirang personal na pagkawala. Sa anumang karaniwang pamantayan, dapat na sana siyang sumuko. Ngunit hindi siya sumuko. Bakit? Dahil naiintindihan niya ang isang makapangyarihang katotohanan. Ang mga kabiguan ay hindi nagtatakda sa iyo. Ang nagtatakda sa iyo ay ang paraan kung paano ka tumutugon sa mga ito. Tumanggi siyang hayaan ang mga paghihirap na sumulat sa kanyang kapalaran. Ang bawat pagkadapa ay isang liko sa daan, hindi isang biglaang pagtatapos. Ang bawat balakid ay isang hindi matanggihang paanyaya upang lumago at maging mas matatag. Ang pambihirang kakayahang ito na magpatuloy, kahit sa gitna ng matinding sakit, ang nagpabago sa kanya mula sa isang taong minarkahan ng buhay tungo sa isang walang hanggang simbolo. At ang parehong prinsipyo ay nalalapat sa iyo. Ang landas patungo sa kadakilaan ay hindi isang patag na kalsada, hindi ito sementado ng ginhawa, kundi ng mga hamon. Ito ay hindi tiyak, mahirap, at mahirap, ngunit sa loob ng bawat pagsubok ay naroon ang natatanging pagkakataon upang maging kung sino ka dapat na maging. Kapag dumating ang mahihirap na panahon, at darating sila, sigurado ka, lagi kang magkakaroon ng dalawang magkasalungat na pagpipilian, sumuko o magpatuloy. Maaari mong hayaan ang mga paghihirap na sirain ka, o maaari mong hayaan ang mga ito na hubugin ang iyong pagkatao, na lumikha ng isang mas matatag at matalinong bersyon ng iyong sarili. Ang mga tunay na nagtatagumpay ay hindi ang mga umiiwas sa sakit, sila ang mga humaharap dito at nagpapatuloy. Ang sakit ay hindi indikasyon na mali ang daan. Madalas, ito ay ang senyales lamang na ikaw ay nasa isang paglalakbay na sulit. Ang bawat labanan ay nagtuturo sa iyo ng isang malalim na bagay. Ang bawat pagkakamali ay nagpapatibay sa iyong layunin. Ang bawat pagbagsak ay nagpapaunlad ng katatagan. At ang katatagan ay hindi isang likas na katangian. Ito ay nabubuo sa apoy ng paghihirap, sa mga araw na tila lahat ay nagtutulak sa iyo pababa.
Ngunit may isang bagay sa loob mo na nagpipilit: magpatuloy. At kapag nagpatuloy ka, kapag sumulong ka sa kabila ng nagsisimula kang makita ang dati mong hindi nakikita, na ang iyong lakas ay mas malaki kaysa sa iyong iniisip, na ang sakit ay lumilipas, ngunit ang pag-unlad at pagkatuto ay nananatili. Isipin ang bawat pangalang umaalingawngaw sa kasaysayan: Lincoln, Edison, Mandela, Roosevelt. Lahat sila ay sinubukan ng walang awa. Lahat sila ay nakarinig ng mga tinig na nagsasabing hindi nila magagawa. Lahat sila ay bumagsak. Ngunit lahat, walang pinipili, ay nagpatuloy. At dahil dito, naging higit pa sila sa mga simpleng matagumpay. Naging walang hanggang simbolo sila ng pagtagumpay at posibilidad. Ngayon, tumingin ka sa loob at tanungin ang iyong sarili ng buong katapatan, ano ang magtatakda sa iyo? Ito ba ay ang mga pagkabigo, ang mga pagkakataong nagkamali ang lahat, ang mga sandaling nagpabago sa iyong tiwala, o ang iyong matatag na paninindigan sa harap ng lahat ng ito? Babangon ka ba tulad ni Lincoln at ipapakita sa iyong mga aksyon na walang anumang bagyo ang makapagpapaawi sa espiritu ng isang taong tumatangging masira? Huwag mong hangarin na maging madali ang buhay. Hangarin mong magkaroon ng matibay na lakas upang mamuhay ng isang buhay na sulit, isang buhay na may malinaw na layunin, may makabuluhang epekto, at may malalim na kahulugan. Ang ganitong uri ng paglalakbay ay nangangailangan ng iyong katatagan, nangangailangan ng iyong pagtitiyaga, at, sa huli, nagbibigay gantimpala sa mga may matibay na pananampalataya sa kanilang landas. Magpatuloy sa pagsulong, isang hakbang sa bawat pagkakataon, isang hamon sa bawat pagkakataon. Hayaan ang mundo na magdala ng anumang gusto nito. Hindi ka narito para sumuko. Ikaw ay narito upang bumuo, matuto, at umunlad. At isang araw, paglingon mo, hindi mo pagsisisihan ang mga labanan. Magpapasalamat ka sa mga ito, dahil doon mo natagpuan ang iyong tunay na lakas. Ang katatagan ang siyang nagpapalit ng mga ordinaryong tao sa mga alamat na tagapagtatag. Hayaan ito magpabago sa iyo tungo sa kadakilaan na isinilang ka upang mabuhay. Sa sandaling sinimulan mong sukatin ang iyong buhay gamit ang pamantayan ng iba, kaagad, isinusuko mo ang iyong kapangyarihan. Binabawasan mo ang ningning ng iyong pagiging natatangi. Nalalabo mo ang natatanging pananaw na ikaw lamang ang maaaring magkaroon. Ang dati ay isang malinaw at maliwanag na daan ay nagsisimulang lumabo sa kawalan ng katiyakan, paggambala at pagkabigo. Itala mo ang katotohanan ito sa iyong puso. Ang iyong paglalakbay ay para sa iyo lamang.
Walang sinuman ang nakarating sa narating mo. Walang sinuman ang humarap sa parehong mga balakid. Walang sinuman ang nangangarap ng parehong tindi at pagiging natatangi ang nabubuhay sa iyong puso. Kaya, ang pag-unlad ng sinumang ibang tao ay hindi, sa anumang kalagayan, maaari magsilbing sukatan ng iyong intrinsic na halaga. Mahusay na naunawaan ni Ray Kroc, ang visionary na responsible sa pagbabago ng McDonald's sa isang pandaigdigang kapangyarihan, ang prinsipyong ito. Nang makilala niya ang maliit na kainan ng magkapatid na McDonald, hindi niya inihambing ang sarili niya sa iba pang mga negosyante sa sektor. Hindi niya kinuwestiyon ang sarili kung kaya ba niyang ulitin ang mga nagawa ng iba. Hindi siya nag-alala kahit kaunti sa ginagawa ng iba. Sa halip, ibinuhos niya ang lahat ng kanyang atensyon sa kung ano ang kaya niyang gawin, at siya lamang. Kung saan ang marami ay nakakita lamang ng isang simpleng restaurant, nakita niya ang isang malawak na pananaw at ipinagpatuloy ito ng buong pagtuon. Hindi nagtayo si Ray ng isang imperyo sa pamamagitan ng pagtingin sa paligid. Nagawa niya ito dahil pinanatili niya ang kanyang mga mata na nakatuon sa kung ano ang nasa unahan. Ang kanyang pananaw ay nasa misyon, hindi sa mga resulta ng iba. At iyon ang dahilan kung bakit siya nagtagumpay. Ang paghahambing ay mapanlinlang. Ninanakaw nito ang iyong kalinawan, dinudungisan ang iyong pag-unlad, at inilalagay ka sa isang likas na hindi patas na laro. Ito ay dahil nakikita mo lamang ang mga nagniningning na highlight ng iba. Ngunit hindi mo kailanman nakikita ang mga likod eksena, ang mga tahimik na laban. Nakikita mo ang tagumpay, ngunit hindi ang sakripisyo. Nakikita mo ang huling resulta, ngunit hindi ang mahirap na paglalakbay. At pagkatapos, nakakalimutan mo na ang iyong sariling proseso ay may sariling kakaibang ritmo, na ang iyong ebolusyon ay eksaktong kung saan ito dapat. Kapag hinayaan mong dalhin ka ng kalendaryo ng ibang tao, iniiwan mo ang sarili mo. Nawawalan ka ng koneksyon sa iyong sarili. Nagsisimulang humanap ng mga layunin na walang kinalaman sa iyong pagkatao, at isang araw, mahuhuli mo ang iyong sarili na pagod, nawalan ng pag-asa, walang direksyon, hindi dahil sa nabigo ka, kundi dahil huminto ka sa pagiging ikaw. Hindi ka ipinanganak upang makipagkumpetensya sa sinuman. Ang iyong pangunahing papel sa mundong ito ay maging ang pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili, ang pinakamatapang, ang pinakatotoo, ang pinakakumpleto. At ang bersyon na iyon ay hindi nabubuhay sa paghahambing. Ito ay nabubuhay sa paglikha. Hindi ito kumukuha ng lakas mula sa panlabas na pagpapatunay. Ito ay lumalaki sa malalim na introspection. Tumingin ito sa loob, hindi sa gilid. Suriin ang iyong pag-unlad batay sa kung sino ka kahapon. Iyan lamang ang paghahambing na mahalaga.
Nag-evolve ka ba? May natutunan ka bang bago? Mas malapit ka ba sa iyong layunin? Kung gayon, ikaw ay nasa tamang landas, kahit na walang pumapalakpak pa. Huwag mong hayaang ilihis ka ng inggit mula sa kahusayan. Huwag mong hayaang pahinain ng Kabanata 20 ng ibang tao ang iyong tiwala sa iyong Kabanata 2. Mahaba ang daan, at ang tunay na kadakilaan ay madalas na nagsisimula sa katahimikan, sa likod ng mga eksena, kung saan walang nakakakita, kung saan walang sumisigaw. Ngunit kung patuloy kang susulong, patuloy na magpapabuti, maniniwala, at magtatanim ng mga binhi ng masipag, darating ang mga bunga. Magtiyaga ka sa panahon ng iyong pag-ani. Manatiling matatag sa iyong pagtuon at, higit sa lahat, manatiling tapat sa iyong pagkatao. Ang tagumpay ay wala sa pagkapanalo sa lahi ng iba. Ito ay nasa pagtatapos ng iyong sariling paglalakbay ng may katotohanan, may pagmamahal, at may layunin. Kaya, bawiin ang control. I-reorient ang iyong attention. Patayin ang inggit. Isara ang pinto ng paghahambing. Sa tuwing mararamdaman mo ang pagganyak na ikumpara ang sarili mo sa iba, huminto ka, huminga ng malalim, at sabihin mo sa iyong sarili, "Hindi ako narito para makipagkumpetensya. Ako ay narito para lumikha." Hayaan ang iyong paglalakbay na sundin ang landas na itinakda para sa iyo. Hayaan ang iyong paglago na gabayan ka at hayaan ang iyong pananaw, at hindi ang sa iba, ang tumukoy kung ano ang tagumpay. Dahil narito ang sikreto, kapag tuluyan ka ng huminto sa paghahambing, sa wakas ay nagsisimula ka ng mamuhay. At sa espasyong iyon, sa kalayaang iyon na bagong natuklasan, doon nagsisimulang mamulaklak ang iyong tunay na kadakilaan. Ang kaalaman lamang ay hindi makapagbabago ng iyong realidad. At gaano man katingkad at nakakainspira ang mga pangarap, hindi sila makapagbubuo ng anuman ng mag-isa. Ang talagang naghihiwalay sa mga nag-iisip lang mula sa mga tunay na nakakamit ay isang natatangi at mahalagang katangian, ang kakayahang kumilos ng may pagpapasya. Sa buong kasaysayan, ang mga pangalang hindi nalilimutan ay hindi kinakailangang ang pinakamatalino o ang pinakahanda sa papel. Sila ang pinakamatapang. Sila ang unang humakbang habang ang iba ay nag-aalangan. Sila ay kumilos habang ang iba ay naghihintay ng mga senyales. At sa simpleng pagkilos na ito ng pagsulong, binago nila ang kanilang sariling kapalaran.
Isipin si Amelia Earhart. Hindi lang niya hinangad na lumipad, lumipad siya. Sa panahon na ang mga babae ay pinanghihimasukan na magpiloto, umakyat siya sa cockpit ng may matinding determinasyon. Ang kanyang mga pagpili ay sumira sa mga hadlang sa lipunan at kultura. Ang kanyang mga paglipad ay nagbigay inspirasyon sa maraming henerasyon. Hindi siya naghintay na mapatunayan. Pumunta siya doon at ginawa, at sa kanyang matapang na kilos, isinulat niya ang kanyang pangalan sa kasaysayan. Taglay mo rin ang mga ideya at may kaalaman ka, ngunit wala sa mga ito ang may tunay na halaga kung walang galaw. Hindi binibigyan ng gantimpala ng mundo ang mga perpektong plano. Binibigyan nito ng gantimpala ang mga konkretong kilos. Ang pagpapaliban ay ang pinakamapanlinlang na kaaway ng pag-unlad. Kung mas ipinagpapaliban mo, mas malaki ang puwang na binibigay mo para lumaki ang takot, para kumalat ang pagdududa, para mawala ang mga oportunidad, at para tuluyang mawala ang unang pagganyak. Ang lunas para sa pagkalumpo na ito ay malinaw at matapang na pagkilos. Ang paggawa ng desisyon ay hindi pagkilos ng padalos-dalos. Ito ay maingat na pagsusuri, pagpili ng landas, at pagpapatuloy, kahit na ang sitwasyon ay hindi ideal. Dahil, sa totoo lang, hinding-hindi ito magiging perpekto. Ang paghihintay ng ganap na seguridad ay ang pinakamabilis at pinakamabisang paraan upang ilibing ang isang pangarap bago pa man ito mamukadkad. Ang maliliit na hakbang ay may malaking kapangyarihan. Bawat kilos, gaano man kaliit, ay isang pundasyong bato na inilagay sa pundasyon ng iyong kinabukasan. Isang mensaheng ipinadala, isang matapang na, isang tapat na pag-uusap, ito ang mga pinagsamang kilos na bumubuo ng isang kwento ng tagumpay. Gawing pang-araw-araw na gawain ang pagkilos na ito. Nakaramdam ka ba ng inspirasyon? Sumulong. May nakita ka bang pagkakataon? Sunggaban mo ito ng may determinasyon. Hayaan ang pagkilos na maging iyong pinakamalaking kaalyado. Pinoprotektahan ka nito mula sa pagtigil, sa pagkaantala, sa panlilinlang sa sarili. Ikaw ang nagsusulat ng iyong buhay, ngunit ang pagkilos lamang ang nagpapagalaw ng panulat. Pumili ng may tapang, kumilos ng may intensyon, at alamin na maging ang mga pagkadapa ay nagtutulak sa iyo pasulong. Bawat desisyon ay lumilikha ng pagkatuto. Bawat pagsubok ay nagpapatibay sa iyong pananaw. Ganito umuunlad, ganito nabubuo ang tiwala sa sarili. Tandaan ito. Ang mga matagumpay na tao ay hindi ang mga hindi nagkakamali. Sila ang mga tumatangging huminto. Pinipili nilang sumubok muli, at muli, at muli. Hindi ka isinilang upang mamuhay na nagtatago sa likod ng takot. Ikaw ay isinilang upang mamuhay ng may layunin.
Hayaan ang iyong mga aksyon at hindi ang iyong mga pangamba ang magtakda ng iyong kwento, dahil sa huli, ang mahalaga ay hindi kung ano ang gusto mong gawin, kundi kung ano ang nagawa mong matapang na isakatuparan. Kaya, maging matatag, maging mabilis, hawakan ang mga pamamahala ng iyong sariling kasaysayan, hubugin ang iyong landas gamit ang iyong sariling mga kamay. Ang paghahanap ng personal na kahusayan ay nagsisimulang ngayon. Sundin ang iyong landas ng may katotohanan. Magtakda ng mga layunin na hahamon sa iyo at magtutulak sa iyo. Bumuo ng isang matibay na panloob na lakas. Huwag mawala sa walang kabuluhang paghahambing. Umangkop kung kinakailangan. Panatilihing buhay ang iyong apoy. Mag-isip ng may pag-asa at, higit sa lahat, kumilos ng may tapang. Ang iyong kinabukasan ay nakasalalay sa hakbang na ikaw lang ang makakagawa ngayon. Taglay mo ang walang limitasyong kakayahang muling isulat ang iyong kinabukasan. Ngayon na ang oras upang tumingin sa loob at simulan ang pagtatayo ng pambihirang buhay na naghihintay sa iyo. Handa ka na ba? Ang pinakadakilang tagumpay ay nasa harap mo. Hawakan ang sandaling ito ng matatag at